May learning disability ba ang anak mo? Challenging ang pag-aalaga sa kanya, no? Ang iba sa inyo, kayod ng matindi para ma-afford niyo yung mga espesyalista at mga special learning sessions niya. Maraming luxury yung ini-enjoy ng ibang pamilya, hindi mo na iniisip dahil mas mahalaga yung development ng anak mo. Ang iba sa inyo, full-time na nag-aalaga ng anak. Saludo po ako sa inyo. Alam niyo ba na special kay Jesus ang anak mo? Ang sabi sa Gospel according to Mark, "Let the children come to me. Do not hinder them, for to such belongs the kingdom of God." Ang ganda nito, di ba? Ang kaharian ng Diyos ay para sa mga bata. Bakit daw? Kasi ang mga bata nananatiling inosente sa mata ng Diyos. May magawa man silang mali, hindi nila dadalhin yung responsibilidad nito dahil bata pa ang isip nila. Kaya tanggap sila sa presensya ng Diyos. Lalo na ang mga bata na may learning disabilities. Mahal sila ni Lord. Bukas ang langit para sa kanila. Pinagpala silang lubos. Pray tayo. Lord, kinikilala ko na ang aking anak, may learning disability man siya, ay pagpapala mo. Salamat sa patience at lakas na binibigay mo sa akin para maalagaan ko siya ng tama. Salamat sa pagmamahal mo sa akin at sa anak ko. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen.